Muling magsasama sina Janella Salvador at Marlo Mortel sa seryeng What Lies Beneath na agad naman nagpainit ng usapan kung may balikan vibes pa ba ang MarNella? Ang tanong ng netizens, papatok pa kaya sa mga panay ang kilig na minsan ang pinakilig ng kanilang love team? Oh, magbabalik sila sa isang proyekto.
Talbog.
Ang pangalan ng love team nila ay MarNella.
Yan yung Lies Marnella. Na yung love team po nila nagsimula doon sa Be Careful With My Heart, di ba?
Oo. Yes.
Na pinagbidahan ni Papa Chen.
At saka ni Jodi Santa Maria na sinundan ng Oh My G.
Yep. Yan, Oh My G after 2015, di ba?
Oh. Yesterday.
Tapos nag-guest siya si Marnel, si Janella sa music video po ni Marlo Mortel, di ba?
Oo, ang title ay
Wow! Ang title ay, <laughs> nakalimutan ko. Pero di ba, at least yung love team nila tuloy-tuloy. Pero eto, Beb.
matagal din hindi na nabigyan ng project.
Yep. Pero ito, Beb, ang maganda, after ng Be Careful With My Heart, nung gumawa sila ng pelikula before, nakasali pa sa Metro Manila Film Festival, yung Haunted House, naalala mo yon?
Mm. Oo. Magkasama ba sila doon?
O sila nga yung bida doon.
Ay, ganon.
So, nung Haunted House, talaga po naging blockbuster yun na parang unexpected dahil nga matagal silang hindi nagsama sa proyekto.
Okay.
Tapos, nung gumawa ng pelikula for MMFF, ay kumita siya. So, ngayon, after nun, meron itong Oh My G, di ba?
Oo. Yes.
Tapos, kaya po ito yung My Lies Beneath, di ba? Naipapalabas po sa Netflix, tama ba?
What Lies Beneath.
What Lies Beneath. So, ngayon, iniintigas sila.
Mm. Oh, anong intriga?
BFF, ang sabi, tatangkilikin pa kaya silang dalawa? To think na ang layo na, kumbaga, wala na yung love team nila.
Mm.
Pero, di ba, may anak na si Janella, di ba, may anak na.
Oo, meron, may anak na si Janella.
So, parang isipin niya, teka lang, hindi na bagay love team nila ni Marlo. Pero, siyempre, buhay pa rin naman yung mga tagahanga ng Marnella na.
Correct.
Siyempre, pakita niyo pa rin yung suporta niyo dito sa What Lies Beneath ng Marnella.
Yun nga ang abangan natin ngayon kung papatok pa ba ang pagsasamang muli ni na Marlo at saka Janella o hindi na. Pero ako tingin ko naman, papatok pa rin naman yan.
Ako, lalo na Netflix, di ba?
Mm.
Eh, syempre, ang Netflix naman, magsusubscribe ka lang dyan.
Correct.
Tapos manonood ka lang.
Mm-mm.
Yan, o, di ba? Makakapanood ka na parang hindi rin libre kasi may bayad. Pero doon nga, mas maraming, kaysa naman lumusob ka sa sine, nasa bahay ka.
Oo.
Minsan nga, kahit sa cellphone ka lang, mag-Netflix, Netflix ka lang, eh, di ba, BFF? So, ako naniniwala.
Oo. Sigurado man na maraming manonood dyan.
O ako susuportan pa rin yan, di ba?
Mm.
Mami Amores, Ate Cecil Pili, ayan, di ba?
Yesterday. Oo. Lola Chikadora.
Lola Chikadora, si Hi, Friendship Beshi, Marcelita ng UK, kumusta ka na?
Marcelita ng UK, Mars. Mm-mm.
Janet Damaso, hello, Ate Carms, Ate Lina Moreno, Ate Evelyn to you, di ba?
Mm-mm. Oo. Ate Olive Dizon, hello.
Hi, yung lagi mo nabati si Jenso.
Oo, kabalen ko siya. Oo.
Jenso ba yun?
Sino yung Jenso?
Yung binabati mo taga sa inyo?
Grace Dueñas.
Ay, <laughs> kala ko Jenso.
<laughs> Ano Jenso? Ang layo.
Rachel Jenso si ano?
<laughs> Jenso.
Sino ba si Jenso? Si Rachel, tsaka Rachel Lucas ba?
Rachel Gestro.
Annalyn Hiccup, yan.
Ay, Rachel.
Marina Corazon.
Rachel Lucas. Taga Dubai si Rachel Lucas.
Ayan. Ah, taga Dubai.